Bugas mo daw ko tig-ang kami.
Pila na gani imo edad?
62.
Guys, 62 years old. Samantalang matanda pa ako kaysa sa kanya. 62 years old, iyan na yung kanyang sitwasyon. Yan.
Ang kamot ko, bali.
Kamay daw niya bali. Pero nakakakain ng halo-halo. <clears throat> Wala daw silang bigas. <clears throat> Wala silang kakainin. <clears throat> Ang sa bagay, malakas pa yung katawan mo, magtrabaho ka.
Ha?
Magtrabaho ka.
Pero ang kamot ko. Ay, nabali ang kamot ko.
So, paano kayo nabubuhay niyan pag bali na yung kamay mo?
Kamot ko, matig-ang pa kami dyan. Dawat ko bugas. Matig-ang kami dayon pag magkaon.
Yan daw, guys. Wala silang bigas, walang sasaingin. Ubusin mo yan.
Ha?
Ubusa. Yan guys, pupunta lang dito sa town. At hihingi-hingi kung sino mahingian niya. Bibili niya ng bigas. Bali daw yung kamay, hindi daw makapagtrabaho. Yung anak nasunog. Hindi mo maintindihan kung ano yung mga sinasabi niya. Kaya maraming salamat.